Ano sira, sir?
Putol kadena.
Ah, naputol yung kadena.
Oo.
Itabi mo muna, sir, may pandugtong ako rito. Meron akong missing link. Dito tayo. Saan ka ba papunta?
Trabaho, sir.
Trabaho?
Sabungan. Pateros.
Late ka na ba?
Di pa.
Ah, ah ito, ito, ito.
Malapit na eh.
Bibilisan na lang natin. Mabilis lang naman yan. Kanina ka pa naglalakad?
Diyan lang oh. Siraan na oh, tulay.
Ah, sa may tulay.
Opo.
Tapos naglakad ka na.
Opo.
Ito, ito, ito. Itawag mo muna rito yung ano mo. Ay, dito na lang. Sige, dito na lang.
Yan.
Pati, ah, ito.
Putol, sir.
Naputol. Ito yung pandugtong niya dati, oh, naputol.
Opo.
Ito, meron din ako niyan. Ito. Pangilan man nilalagay? Pangilan?
Dito po.
Pangalawa.
Opo.
Hawakan mo. Iikot yan eh. Pangilan man nilalagay?
Dalawa link.
Dalawa. Dito.
Opo.
Ah. Okay. Tapos, kulang na kasi sa ano, lubricant yung kadena mo kaya naputol, nagkakaskasan.
Busy po, sir eh.
Nilalagyan ko muna.
Hindi, okay na, sir. Okay na po yan. Salamat.
Ayun sir, okay na.
Okay na po. Salamat po.
Makakaabot ka na sa trabaho niyan.
Dahil ka, sir. May sticker.
Ha? Ah, sticker. Ay, ako na magliligpit sir. Malilate ka eh. Eto sir, oh.
Sige po, sir, ah.
Oo, sige. Sige, lumarga ka nung baka malate ka. Mag, ano ka, punas ka ng kamay mo kasi puro grasa eh.
Okay na, sir.
Hinawakan mo yung kadena. Baka bumitaw yung, baka dumulas yung kamay mo sa ano eh, sa manibela eh.
Teka, sir. Salamat.
Okay.
Didikit ko din ano ko.
Ah, sige, sige.
Thank you po, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Thank you, sir.
Ah. Tama. Hindi, basahan lang, sir. Okay. Eh, okay na yan.
Ah, sir.
Sir, pang-almusal mo, pang-almusal, ha?
Salamat, sir.